Ang sarap ng lunch namin sa may Paoay, Ilocos Norte at naghanap nga ako sa TikTok kung ano yung highly recommended na Filipino restaurant dito sa may Paoay. At ito nga yung napanood ko dito sa may Kusina Valentin, kaya dito kami pumunta. At eto nga yung mga in-order ko, Puki-Puki, Blue Marlin Kilawin, Kare-Kare Bagnet at yung specialty na chicken nila. At eto nga pala yung view. Tapat sila ng Paoay Church. Medyo pricey yung pagkain nila pero worth it naman at ito yung masasabi ko na talagang babalikan ko kapag kakain ako sa may Ilocos kasi sobrang sarap kahit na medyo mahal nga lang talaga yung pagkain nila. Marami nga din palang kumakain dito kaya kapag mamamasyal kayo ng Paoay or ng Ilocos Norte, eh try nyo ding mag-lunch or mag-dinner or kumain dito sa may Kusina Valentin kasi worth it talaga, lutong Ilocano. At eto nga yung in-order ko din na sinigang na isda. Late nga lang siyang dumating kasi late din naming in-order at sobrang sarap din. Worth it kahit medyo mahal. Tapos, umorder nga din pala kami ng halo-halo kasi nakalagay sa menu nila is bestseller at gusto nga din naming itry kung masarap talaga at super sarap nga. Yung binayaran ko nga pala dito is nasa two thousand five hundred pesos. At talagang nabusog kami dito sa may Kusina Valentin. Ang sarap ng lutong Ilocano at yung next na destinasyon namin is sa may Sand Dunes.